Ayan guys, pakita natin ang paayuda ni Kumaring Basura kagabi. So start muna tayo dito. Ito, marami tayong mga Beyblade dito, mga laruan pang bata, mga ganyan siya. I think mga medyo pricey itong mga ganitong mga Beyblade guys eh. Mga bakal siya, bakal. Ayan, magaganda. Ewan ko lang kung umiilaw itong mga to. Ayan. Pwede natin ibigay sa ano to, sa boys. Mga ano, batang lalaki. Ayan, meron siyang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ito nakalag lang siya pero 8. Ayan. Meron siyang kasamang mga lighter guys. And then ito, hindi ko alam kung saan to. Dito kaya to. I think, sa tingin ko sa ano to eh. Parang sa cellphone yata to eh. Ayan, parang ganyan. Pero wala yung dito niya or ito kaya yun. Or baka nawala yung pares niya. Ayan. Soon baka mayroon tayong makita. So, i-keep lang natin to. Ayan, I think sa cellphone to eh. Mga ganyan. And then, ito ayan. Ito yung kanyang ano. Ayan. Tapos, dito, meron tayong orasan. Ayan. Ang ganda pa ng orasan, guys. So, para pa siyang bago. Ayan. Pero hindi ko siya matest kasi wala akong battery. Ayan. Pero I think, ano, gumagana to, guys. Ayan. Ayan yung kanyang ano. Hindi naman siya kalawang. Ayan. Para pa siyang bago. So, I think gumagana to. Ayan. At saka halos lahat ng nakukuha nating mga orasan is gumagana. Kaya, ayan, gumagana rin siguro to. Wala kasi akong battery. Bibili muna ako ng battery, guys. And then, ito, pag nagda-dive ka sa dagat, ayan. Ang ganda niya, guys. Oh, grabe, oh. Ang ganda nito. Kamahal ng ganitong ano eh. <clears throat> Mga goggles ba yun? Tawag sa ganito. Ayan, ito. Yung nilalagay dito, guys. Ayan, nilalagay siya dyan. Dito yung hingaan siguro niya. Ayan. Diyan mo i-kukunik. Tapos dito yung sa ano, kukuha ka ng ano, air. Hingaan niya. Ayan. Ang ganda pa niya. Oh, pag naliligo ka ng dagat, pag gusto mo mag-dive, ayan, ganyan siya. Ang ganda niya. Mamahalin din yung ganitong ano eh. Goggles, ano ba yung tawag dyan? Hindi ko alam. Ayan, and then dito meron tayong bag, guys. Ayan, pang bata. Ayan, okay pa siya. Working din yung mga zippers niya. Ayan, na-check ko na yung mga zippers nito. Maganda siya. Ayan. May pangalan ng may-ari. Ayan, matibay yung ganitong bag, guys. Ayan, open nga natin. Baka may pera sa loob, char. Bag to ng mga ano dito, ng mga kinder. Ganito yung mga bag ng kinder. Tsaka yung mga bag ng mga kinder dito, iisa lang, guys. Iisa lang yung mga bag nila. Ayan. Ayan siya. Takpan natin yung number. <laughs> Ayan. Maganda siya, maganda. Ayan. Tinapon na. Baka nagpalit na siguro sila ng bag.
Mommy!
Ayan. Pwede natin ibigay.
Mommy, I can eat apple.
Oh, very good. Pwede natin ibigay sa bata yun. And then ito, shoes. Ayan, maganda pa siya, guys. Kaso, wala siyang sintas. Ayan, kung makikita nyo, wala siyang sintas. Ayan, anong tatak nito? Ayan, ayan yung kanyang tatak. Ayan. Maganda pa siya, guys. O, tingnan nyo yung, ano nyo, oh.
Parang hindi pa siya nakupas. Ayan, maganda siya. Ayan, maganda pa. Wala lang siyang sintas. Ayan. So, makakakuha. Kayo na lang po bahalang bumili ng kanyang sintas. Ha? Or soon siguro kung may makita kong medyo pangit na na sapatos tapos maganda pa yung sintas niya, kukunin ko na lang. Color black lang naman eh. Madali lang hanapan to ng sintas. Ayan, okay pa siya. And then dito guys, grabe oh, dalawang ano, neck pan. Ang ganda ng mga neck pan na to guys. Ayan, mga lobat siguro sila. I-try ko na lang mamaya. Ayan, ang ganda pa nila oh, ang ganda. Si ZNQ neck brand pan. Ayan. So, meron tayong dalawa. Neck pan naman yung mga napupulot natin ngayon, hindi many pan. <laughs> Ayan. Ang ganda niya oh. So, meron tayong dalawa, oh, diba? Jackpot. And then ito, meron tayo ditong puzzle. Ito, anong tawag kasi ng mga ganitong, ayan, anime. Anime? <laughs> Ano? Ayan, ganyan siya. Na, ano, puzzle, ayan. I think magugustuhan to nung sister ko. Kasi mahilig siya sa, ano, anime ba yun? Anime? Anime? <laughs> Ayan, mga ganun. Ay, mabuksan! Ay, dali nga. Ayan, continue tayo guys. So, ito yung kanyang ano siguro. Ayan, ayan yung kanyang picture. Ayan. So, ito siya. Bakit may ganito pa? Hindi ko alam. Ah, ito yung picture niya. Ayan. So, ito, bibigay ko na lang sa sister ko kasi mahilig siya sa mga ganito. Mga anime. Ayun, anime ba ang tawag sa mga ganitong cartoon sa, ano, sa Japan? Ayan. Puzzle. Puzzle siya, puzzle.
Mommy,
Anime, anime, anime. Ay, mga anime. Mahilig siya sa anime. Mga Japan. Ayan, okay. And then, meron tayo ditong float. Ayan, <laughs> may nag-comment sa akin guys. Sabi, float daw, hindi float. <laughs> Ayan, sorry naman po sa ano pronounce ko minsan. Ayan. Minsan kasi hindi ko na nababantayan yung mga ano, mga pronounce ko. Pronounce. <laughs> Ayan. Ayan, float. Ayan, float. Float. <laughs> Ayan. Shout out po doon sa nag-comment. <laughs> Natawa ako sa comment ni ate. Ayan. Pero thank you kasi minsan, ayan, napapansin nila yung pagkakamali ko na pwede kong itama. Ayan, di ba? Ayan. So, meron tayong float. Ayan, hindi float. Float. <laughs> Ayan, meron tayong isang nakuha. And then, eto, electric pan siya, guys. Ganyan siya. And then, ito yung siya. Pwede mo siyang isaksak sa, ayun, di kuryente, ganyan. Hindi siya rechargeable na ano. Ayan, kailangan mo siyang isaksak o i-ano sa ano, sa power bank, mga ganun. So, ito try natin mamaya. Pero I think gumagana din siya. Ayan, maganda pa siya, oh, tingnan nyo. Wala man siyang kaali-alikabok. Ibig sabihin, hindi siguro nila ginamit to, tinapon na lang. And then, meron tayo isang magandang mangkok. Ayan. Brown na mangkok. Ganyan siya. Isa lang. And then, meron tayo ditong vacuum. Ayan. Gumagana siya, guys. Pero I think, ano. Ayan. Ay, maano siya, oh. Tingnan nyo, guys, oh. Oh. Oh, diba? Oh.
O, diba? Tinatapon lang nila yung mga ganitong ano, mga vacuum. Mahal din kaya ng ganitong vacuum dyan sa Pinas, guys. Maganda pa siya. Ayan, oh. Meron siyang ano sa loob. Ewan ko bakit tinapon na. Ito yung kanyang charger. Okay na okay naman siya. Malinis siya, ha. Kumpara sa ibang napupulot kong ganito na kinukuha ko. Ito malinis siya. Malinis siya. Ayan, oh. Malinis siya. At ano, malakas siyang humigop. Ayan, baka pinalitan na. Ayan, oh, guys, oh.
Stop it!
Diba? Malakas siyang humigop ng ano, ng alikabok. And then ito, guys, dito tayo, isa pang jackpot. Ayan. Ito pala, ginagamit pala to kapag nagka-camping ka. Ayan, pinakita ko kay Upa kapag daw nagka-camping ka. Kaya ayan, nakalagay, camping cooker set, sabi niya. Ayan, ano, meron siyang ganyan. Papalaki siya. Maliit, medium, tsaka large. Tapos ito parang frying pan siya. Ito naman parang frying pan niya. Ayan, ganun pala to. Ayan, meron siyang kasamang plato, guys. Ayan, ginagamit pala to ng mga nagka-camping. Ayan, ito bago pa, hindi pa nagagamit, oh. Naka-plastic pa. Ayan, meron siyang plato, tsaka ayan, sandok. Ayan, ganyan siya. Paano, ayan. Ganyan siya. Ito medyo mas malaki siya. Pwede ka na magluto ng ano dito, sabaw-sabaw, mga ganun. Tapos, pag nagprito ka, ito naman yung ginagamit, guys, pag nagprito ka. And then, meron pa siyang ito medium size. Ito, pwede ka magluto dito ng, ano siguro, mga kanin-kanin.
Mommy, I want to buy this one. This one.
Yes, okay. Kanin-kanin or noodles, ganun pwede na dito, guys.
This. This one, mine, mine.
Oh. Okay, yours now. Hold it. Okay. <laughs> Nawala na ko, ayan. Ito, pwede ka mag, ano dito ng mga noodles, noodles to. Nagagamit na siguro to kasi meron siyang ganyan. Ayan. And then ito, mas maliit. Ayan, pwede ka magpakulo ng tubig. Ganun siguro. Ito, hindi pa masyadong nagagamit, guys. Ayan. So, meron siyang tatlo na lutuan. Tapos, ay, apat pala ito, frying pan. Ayan, ganyan siya. Ganyan siya, guys. Hindi pala siya baunan. Akala ko baunan. Hindi pala. Ayan. Pag nagka-camping ka pala siya. Diba? And then, asan? Ito yata yung next. Tapos, ito. Paano na ba kasi assemble to? Ayan, basta ganyan siya. Ganyan siya, guys. Tapos, ito. Ayan, ganyan siya. Pag sa mga nagka-camping. Tapos lagay mo dyan sa ano niya, oh, diba? May lutuan ka na. Oh, isang set. Diba? Ang ganda, ang ganda niya. So, ayan guys, ayusin ko lang para makapag-outro na tayo. Diyan. At guys, sa mga gusto po magpaabot sa akin ng tulong or donation, pwede nyo po ako sendan ng super thanks dyan po sa baba ng aking video. Makikita nyo po dyan yun. So, sa mga gusto po magpaabot, ngayon pa lang po nagpapasalamat na ako. Thank you!
So, ayan guys, ayan yung mga paayuda ni Kumaring Basura kagabi. O, 'di ba? Kahit papaano, meron pa rin tayo nakukuha kay Kumaring Basura, o. Mga ganyan guys, o, mga tinatapon lang nila, 'di ba? Pwede pang pakinabangan yan. So, ang mga yan guys, is mapupunta sa aking mga supporters. Syempre, so, sa mga gusto po makahingi, i-follow niyo po ang aking FB page. Baby Sarang in Mama din po yung name niya. Doon po ako namimigay ng aking mga napupulot. At sa mga bagong pasok po sa aking YouTube channel, please pa-support naman po, pa-subscribe naman po, at pa-like, share, comment na rin po ng aking video. At patap na rin po ng ring bell para po ma-notified po kayo sa aking mga susunod na video. So yun lang guys, thank you for watching. Bye-bye!